Sa mga kababayan nating engineer, architect at hotel workers na naghahanap ng trabaho kabilang ang inyong propesyon sa mga kailangan ng bansang Qatar. 150,000 trabaho ang naghihintay roon para sa mga Pinoy. May news to go si Sherrie Ann Torres.
Abala nag-aayos ng working documents sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA si Sason Bagares. 8 taon na raw siyang pabalik-balik sa Qatar bilang welder. Trabaho sa isa sa mga magiging tourist attraction ng Qatar ang naghihintay sa kanya.
Ginagawa po ngayon yung Mall of Qatar. Then tuloy-tuloy pa yung preparation nila sa FIFA.
Si Apple Ortiz na naging kasambahay sa Hong Kong at Kuwait, palipat na rin ngayon ng Qatar bilang tindera ng isang chocolate shop. Si Josephine Oronos naman, family driver ang magiging trabaho sa unang salang sa abroad.
Pero lakasan ng loob kasi sa hirap ng buhay dito.
Patibayan lang ng loob, ganun. Huwag masyadong ma-homesick para hindi uwi agad, ganun.
Sabi ng Department of Labor and Employment, asahan ng dodoble ang bilang ng halos 200,000 OFW sa Qatar sa mga susunod na buwan. Nasa 150,000 na dagdag trabaho daw ang binuksan ng Qatar government para sa mga Pilipino bilang paghahanda para sa pag-host ng 2022 FIFA World Cup.
Mahuhusay talagang hindi hamak ang mga Pilipino kahit saan mo dalhin eh.
Maliban sa inisyal na 500 posisyon para sa medical technicians at nurses na kinukuha ng Sidra Medical and Research Center sa Doha, kailangan din daw ng mga engineer, architect, master electrician, dentista, hotel and resort worker, hanggang mekaniko at safety officers. Sa ngayon daw, nasa mahigit 78,000 job orders na ang natatanggap ng POEA mula sa Qatar. Para makita kung saan pwede mag-apply, tingnan lang ang listahan ng mga accredited agencies sa official website ng POEA.
Ay walang recruitment fee na sisingilin ang mga ahensya o sino man sa mga manggagawang Pilipino.
Sherrie Ann Torres, GMA News.